Alright mga amigos, kamakailan nga lamang po nagpost sa kanya social media si kamahalang Turki Alalshikh. At doon nga po makikita kasama niya si newly crowned undisputed super middleweight champion Terence Bud Crawford. At sinabi niya sa video mga amigos na ang gloves na ginamit ni Crawford laban kay Canelo noong September 13 ay iniregalo na sa kanya. At nireveal ni Turki na magpapahinga raw po muna ng 2 buwan si Crawford. Tsaka nila ia-anunsyo ang susunod na hakbang ni 3 Division Undisputed Champ. Sa panayam naman ng Mill City Boxing sa isa sa mga trainer ni Crawford na si Bernie Davis, tila naiboka nito ang plano ni Crawford. Anya, hindi na raw po lalaban muli si Crawford kung hindi lang din $100 million ang nakalapag sa lamesa.
Crawford don't need to do no more. There's no need to do no more. He done everything that it is there to do, you know. And unless they want to give him 100 million and make a big spectacle and, you know what I'm saying, put the belts on the line. And that's the only way I can see that. 100 million, no less.
At para maging historical ulit ang laban ni Crawford para sa undisputed title ulit. At ang kanyang suwestyon ay magkaroon muna ng mini tournament sina Erislandy Lara, Janibek Kazakhstan Alimkhanuly at Carlos Adames. At kung sino ang maging undisputed sa kanila, bababain ni Crawford para sa $100 million.
Janet, let them who got the belt. WBA got Lara. WBC got oh boy, and the other fella got two of them. Put them motherfuckers together in the tournament and let them become undisputed, and then Crawford fight them for undisputed. Shit.
So yan po mga amigos ang posibleng maging susunod na hakbang ni Crawford. At kung yan nga po ang plano mga amigos, ibig sabihin magpapahinga na naman ng medyo matagal-tagal si Crawford. Si Crawford po mga amigos ay hindi naniniwala sa ring rust. Karamihan ng mga boksingero ay kinakapitan ng kalawang kapag hindi lumaban ng matagal, pero si Crawford iba ang kanyang pananaw. Para kay Crawford, ang mahabang pahinga, aktibong pag-ensayo at paikipag-sparring ay pwede ka rin niyang patalasin. Hindi ka kakapitan ng kalawang. Bagamat sabi ni Turki, next 2 months pa niya sasabihin ang kanyang plano para kay Crawford. Pero dahil ang mga narinig niyong suwestyon ay mula sa isa sa mga trainer ni Crawford, posibleng ito talaga ang balak mangyari ni Crawford. Especially ngayon, may mga balita na nga pong inaayos na ang laban ni Janibek at ni Erislandy Lara para sa 3-belt middleweight championship. Posibleng early next year, may makoronahan na nga pong undisputed middleweight champion. Pwedeng si Lara, pwedeng si Janibek o si Adames. Pero sino man ang maging undisputed champion sa kanilang tatlo, garantisadong bababain ni Crawford ayon kay Bernie Davis. So ang lagay mga amigos, isang tuhugan ang gusto mangyari ni Crawford. Isang laban na ang kapalit ay malaking bayad at mayaman na legasiya. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.